Ayan guys, magandang magandang gabi po. Nandito po yung aking uh, prinsesa. Nagluluto po siya ng uh, balinghoy. Yung talbos ng balinghoy yan.
Wow.
Bali, ayan. Inuna niya muna yung sahog, yung uh, balon-balunan. Ayan. Tapos, pagkalagay niya niyan, ayan. Dandahan lang naman sana yung apoy. Bawasan natin yung apoy ng kaunti kasi medyo malakas. Ayan. Para hindi masyadong masunog, daling madaling masunog yung ating niluluto.
Nice.
Ayan, medyo dahan-dahan lang siya. Tapos dahan-dahan lang din yung pag, uh, yung pag, yan, dahan-dahan lang. Yan. Hmm, tapos, lagyan mo siya ng tubig.
Lagi lagi.
Hmm, lagyan mo na siya ng tubig. Yan. Lalagyan ng tubig para iano natin sa balinghoy. Ayan.
Wow.
Yun. Yan, tinansya lang po nung aking uh, prinsesa. Yung uh, lagdagdagan mo pa ng konti.
Wait lang.
Yan, dagdagan mo pa. Yan. Yan, dinadagdagan natin ng kaunting tubig. Ayan. Para panluto sa talbos ng uh, kamuting kahoy. Ayan guys. Ngayon, ang isusunod na po na gagawin niya, eh, ilalagay na ngayon yung talbos ng uh, balinghoy. Ayan, talbos ng kamuting kahoy.
Yummy!
Then, ayan, nilagay niya na doon sa ginisa na balon-balunan. Ayan, balon-balunan ng manok. Ayan guys.
Nice.
And then, pagkatapos po nito, hintayin po natin na kumulo. Kukulo yan. So, parang kulang pa yata yung tubig. Dadagdagan pa natin ng kaunti para maluto yung uh, ano natin, yung talbos ng balinghoy. Ayan, yung kamuting kahoy. Ito po yung uh, buhay namin dito guys. Ganito lang po yung uh, paggulay ng uh, kamuting kahoy. Sige pa, dagdagan mo. Oops. Sige pa, kunti pa. Mm, yun, okay na. Ayan guys. Nilagyan pa natin siya ng yun, magic sarap. Pero guys, uh, konti-konti lang po tayo maglagay ng magic sarap ha. Yan. Para ano, para malayo tayo sa sakit. Kasi yung uh, magic sarap daw eh, nagkakapag mayroon daw ano, mayroon ba lang uh, side effect sa katawan. Pero hindi naman ako siguro naniniwala yan dahil hindi naman yan makakapasa sa kuan, sa mga food, ano tawag dito.
Manufacturing.
Yan, hindi naman yan sila papayagan kung nakakapinsala naman sa katawan. Ayan. Pero okay lang, pero mas masarap kasi pag mayroon talagang magic sarap. Yun.
Ayan. Yan na. Ito na mga kahandos. Ayan, nailagay na po ng aking uh, prinsesa. Ayan, kumukulo-kulo na po yung ano.
Wow.
Ayan ang mga kahandos. Makikita nyo po yung uh, ano natin. Yung niluluto natin. Ayan guys, iintayin lamang po na natin na medyo magbabrownish siya.
So nice.
Magbabrownish ng kaunti yung uh, kamuting kahoy. Ibig sabihin nun kasi kapag medyo nagbabrown-brown na siya, ibig sabihin na po nun ay madali na siyang maluto. Yan sa mga kahandos. Kapag uh, kayo po yung nagluluto nito, yung iba po dyan natatakot sila na baka sila daw ay malason. Pero hindi po nakakalason yung uh, kamuting kahoy. Ah. Masarap po ito. Yan. Tinakpan na po ng aking uh, prinsesa. Yan. Tinak tinakpan niya na. Hintayin lamang po natin guys. After uh, mga twenty minutes, maluluto na po yan. Yan. Abangan natin guys ha.
A few moments later.
Ayan na siya guys. Oh, tingnan nyo. Oh, wow. Ganda. Sarap-sarap naman yan. Oh. Tingnan nyo naman. Oh, sarap-sarap niyan.
Wow.
Oh, di ba? Ayan na yung luto ngayon. Yan na yung uh, niluto namin. Yan. Paano kasi naubos na. Tingnan mo naman yung mga plato nila. Oh, punong-puno. Oh, oh, oh. Yung iba, oh, tingnan mo. Oh, oh, ayun, oh. Oh, oh, yun. Ang dami ng kinain nila, oh. Oh, oh. Nako. Talagang uh, patay lang talaga yung hindi makakakain ito. Oh, yan ang sinasabi ko. Oh, yan. Mm. Ayan na guys, ang linaw ng video namin. <laughs> Video ko ang linaw. Tingnan mo ang noo ko, mayroon pang ano yan. Oh. Ayan, oh, tingnan mo. Sarap ng ano, ah. Ah. Mm.
May na may tatlong bilog ikaw.
Ang sarap talaga mga kahandos. Sarap ng pagkaluto. Talagang uh, masarap talaga. Wala akong masabi. Masarap talaga yung ano, balinghoy talaga. Yung kamuting kahoy. Kaya guys, kung gusto nyo matuto, yun, ganun lang, all ganun lang po yung ginagawa. Ayan o. Mmm. Yummy. Hey guys, thank you for watching. Bye-bye.